What's up mga Kanoypi? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Nandito tayo ngayon sa harapan ng munisipyo ng Urdaneta. Kasi ngayon gaganapin yung pailaw ng mga Christmas light na kinabit. Ayan, papailawan yung mga yan. Tapos tong higanting Christmas tree. Ayan. Siyempre, kasama natin si Pangasinan Tour mga Kanoypi. Tulad nung sinabi ko sa last na videos ko. Andun siya oh.
Shout out mga Kanoypi. Panoorin natin ito mamaya.
Sineset up na yung mga sound system na gagamitin dito. Ayan, ito yung munisipyo ng Urdaneta. Check out. Pangasinan Tour in Urdaneta. Ayan, daming tao mga Kanoypi.
Doc Ryan, kumusta naman ang pagpe-prepare ngayong gabi? Nakatulog ka ba?
Ito ay isa sa pinakainaabangan ng ating mga Urdanetanian.
Tama.
Kanina pa lang excited na ako sa pagsisindi at pagwi-witness ng ating pinakamalaking Christmas tree sa Urdaneta, Sir Jepoy.
Tama ka dyan, Doc Ryan. Kasi, grabe, alam niyo ba, Urdanetanians, meron na lamang tayong 40 days before Christmas. Kaya naman, Merry Christmas sa lahat-lahat ng mga nandirito ngayon. At syempre, kamsat, hindi lang naman mga taga-Urdaneta, mga nandito ang nanonood sa atin. Dahil live na live tayo sa ating FB page. Kaya naman, batiin natin, Doc Ryan. Come on.
Magandang gabi sa ating mga viewers mula sa FB page ng ating pinakamamahal na mayor, Julio Rami F. Parayno III.
Yes! Kaya naman, shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. Please share the live stream para mas maramdaman tayo ng buong mundo na dito sa Urdaneta, MAYATTENTATTA! Kaya naman, share and please tap the heart button para masaya. Di ba, Doc Ryan?
MAYATTENTATTA, Sir Jepoy, kaya bago ang 40 days ng bago Christmas, syempre 15 days muna bago ang ating City Fiesta.
Yes! Wow! It's the most!
Mas nakaka-excite ang City Fiesta.
Yes! Sabi ko nga, it's the most wonderful time of the year, itong December sa Urdaneta, dahil we will be having our City Fiesta And then we are going to celebrate Christmas. Grabe na to. So sobrang punong-puno tayo ngayong December. Kaya naman lahat sana tayo ay mag-enjoy.
Andito ngayon, nandito tayo para hindi lang salubungin ang pagpapailaw ng siyudad ng Urdaneta, lalong-lalo na ang kalsadang ito. Don Honorable Amadeo R. Perez Jr. Avenue.
Andito kami ngayon sa labas mga kanoypi. Lumayo muna kami doon sa ano, sa may harap ng munisipyo kasi nga magpapalipad ng drone si Pangasinan Tour. Ipe-prepare niya yung drone niya. Kailangan kasi open area. Mahirap na makadisgrasya pa ng ibang tao, di ba? So, abangan nyo yung pailaw nitong ano, Christmas light dito sa Urdaneta. Mahaba-haba to. Yan, Pangasinan Tour.
Shout out.
Kasama natin ngayon, di ba? Maraming tao at sinara yung ano, yung way na to, yung sa harapan ng munisipyo. Sarado yan hanggang doon sa may stoplight papuntang Dagupan. Ang daming tao dyan sa harapan ng munisipyo, mga kanoypi. <laughs> Grabe. Ngayon ko lang na-obserbahan yung ganito na open.
Ako pangalawa na bro.
Pangalawa na sa'yo.
Ah.
Sa akin first time mga kanoypi. Hindi ko lang pinapansin dati to. Buti nga niyaya ako ni Pangasinan Tour na ano, makita itong opening ng Christmas light dito sa Urdaneta. Ayan, naka-prepare na mga kanoypi. Lilipat na yung drone ni Pangasinan Tour. Ayan, may countdown mga kanoypi.
Grabe, ang daming fireworks mga kanoypi. Di na tumigil, dire-diretso. Apat na drone yung nasa taas mga kanoypi. Kaya nag-aalangan si Pangasinan Tour, baka magkakabanggaan sila eh. Mahirap na, no? Ang ganda sir, maganda. Maganda, maganda sir. Ganda. Ang liwanag. Grabe, sobrang liwanag. Ayan, tapos na tayo dito sa bayan mga kanoypi. Nakita nyo naman yung pailaw nila. Yung pag-open ng Christmas light. Ang haba talaga ng ano, nilagay nilang ano, Christmas light dito sa syudad ng Urdaneta ngayon. Ayan, pauwi na tayo. Kasama natin si Pangasinan Tour. Pangasinan Tour!
Shout out!
Hello! <laughs> Uwi na tayo.